Hi guys, good afternoon. Welcome to my mini vlog. Ayan, yung aking uh, for today's ganap ngayon ay naglaba po ako dahil araw po ng Sabado ngayon, araw ng paglalaba. So ayan, uh, naglaba po ako mga bay dahil marami na po akong labahin. So ayan, ako lang, ako lang din mag-isa naglalaba. So ayan,
Yung ating routine tuwing Sabado.
dahil yung aking mga anak mayroong mga kanya-kanyang trabaho. Ayan, so <laughs> kahit washing machine, nakakapagod din maglaba, lalo pat pag marami.
Malapit na po yan
Matapos, pero maaga pa po, maaga pa po ako nag-umpisa pero hindi pa po ako tapos, tanghali na. <laughs> So natatagalan kasi ako mga bay dahil pag yung mga hindi pwedeng i-washing, yun kinukusot ko.
Nakakapagod sana maglaba.
So ayan, hindi po lahat na damit ay nilalagay ko lahat sa washing machine. Mayroon din po akong kinukusot kasi nasasayangan ako pag masira yung damit. So hindi nga tayo makakabili lagi. <laughs> So ayan, yung lagi kong kinukusot ay yung mga uniform ng mga anak ko, tapos yung mga medyas kasi masyadong marumi, hindi natatanggal sa washing machine. Kaya yun, binabrush ko talaga para matanggal yung mga dumi. So ayan, malapit na po ako dyan matapos. At uh, habang ako ay naglalaba, nag-iisip po ako kung ano po ang tanghalian po namin, kung ano kayang ano. So ngayon, hindi po ako nakapagluto dahil <laughs> mayroon pa po kaming tirakan kagabi. So ayun, ang iinitin ko lang. So ayan po, nakaligo na po ako dahil sobrang pagod at init. Ayan, bawal sanang maligo pag pagod kaso um, nagpahinga naman ako ng konti bago ako naligo. So ayan, tapos na. So salamat sa Diyos at natapos ko rin yung aking gawain ngayong araw na ito. So paglalaba talaga yung para sa akin ay nakakapagod. <laughs> So ayan, kumakain na po ako. Kain po tayo mga lods. Kasi nagutom po talaga ako sa kalaba. <laughs> So ayan, pagkatapos ko kumain ay nag ano ako, nag-dessert ako ng aking favorite na um, palamig. Ayan, so ice pop. So ayan, ka kain po tayo. So ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and share. Thank you for watching.